Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isa sa pinakasikat na artista na si Heart Evangelista. Malalaman nyo sa video na ito ang kanyang biography o lifestyle, ano nga ba ang dahilan kung bakit nakunan siya ng 4 na beses, paano niya hinarap ang kontrobersiyang binabato sa kanya. Makikilala nyo ang mga lalaking na link at mga nakarelasyon niya, ang love story nila ng kanyang asawa at ang mga pagsubok na kanilang pinagdaanan, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. At masisilip nyo rin dito ang kanyang mga naipundar na nagagandahang mga bahay, mga negosyo at mamahaling mga sasakyan. Ang isang actress, model, brand endorser, artist, influencer at entrepreneur na si Heart Evangelista na may tunay na pangalan na Love Marie Payawal Ongpauco Escudero ay isinilang noong Pebrero 14, 1985 sa Manila. Ang kanyang mga magulang ay sina Reynaldo Evangelista Ongpauco na isang businessman at Maria Cecilia del Gallego Payawal na involved sa business. Si Heart ay bunso sa pamilya. Siya ay may nag-iisang kapatid na lalaki na si Miguel at apat na kapatid na babae na sina Liza, Marjorie, Michelle at Camille. Lumaki si Heart sa United States. Doon din siya nag-aral bago bumalik ang kaniyang pamilya dito sa Pilipinas noong siya ay nasa ika-4 na baitang. Siya ay nakapagtapos ng high school sa pamamagitan ng Alternative Learning System Exam. Siya ay galing sa mayayamang angkan ng mga Ongpauco na nagmamay-ari ng malaking negosyo na Barrio Fiesta. At ang pamilya ng kanyang ina ay nagmamay-ari ng sugar plantation sa Camarines Sur. Ang kanyang tiyuhin na si Rod Ongpauco ang nagtatag ng Barrio Fiesta dito sa Pilipinas at ang kanyang ama ay nagtayo ng ilang Barrio Fiesta sa San Francisco, USA. Alam nyo ba mga Meg na si Heart ay mahilig mangolekta ng mga bags, wallets, shoes, art toys, jewelries, accessories, clothes at perfume. Ang kanyang height ay 5 talampakan at 2 pulgada at ang kanyang zodiac sign naman ay Aquarius. Ang kanyang favorite color ay purple, red, yellow at pink. Ang kanyang favorite place in the world ay ang kanyang walk-in closet. Ang kanyang favorite food ay pasta, steak at pizza. Sa isang panayam, inamin niya na mahilig siyang kumain ng Mom's Polvoron at twice-cooked lechon na may patis na ninais niyang kainin ito kahit isang linggo. Ang kanyang favorite drink ay Coke Zero. Ginagamit niya ang Master Cleanse drink bilang paraan upang mag-reset ng katawan. Mahilig siya sa pop music, pati na rin sa mga artists tulad nina Christina Aguilera, Britney Spears at Mandy Moore. Mahilig siyang magpinta at espesyal na kilala sa kanyang hand-painted Hermes Birkin bags. Isa rin siyang pet lover kung saan meron siyang dalawang aso na ang pangalan ay Panda at Shooty na palagi niyang sinasama. Mahilig siya sa table styling at gumagamit ng bright and refreshing colors na blue and white patterns para sa classic look.
Ang kaniyang tagline ay, "Maarte ako pero mabuti akong tao," dahil ito ang madalas na misconceptions ng mga tao sa kanya. Naging spokesperson siya para sa PAWS o Philippine Animal Welfare Society sa loob ng 13 taon. Sa pamamagitan ng kanyang proyekto na Maison Love Marie, nagsusumikap si Heart na i-promote at i-protect ang mga local artisans ng Sorsogon, Philippines at tumira siya sa Sorsogon ng 2 buwan kung saan nasaksihan niya kung paano ginagawa ang napakaraming crafts para sa ibang mga probinsya at para i-export sa ibang mga bansa. Nakilala si Heart Evangelista bilang isa sa mga tinaguriang Crazy Rich Asians dahil sa kombinasyon ng kanyang marangyang pamumuhay, high fashion presence at koneksyon sa elite circles na napansin hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa international media. Madalas siyang imbitahan sa mga Paris Fashion Week at Milan Fashion Week kung saan laging napapansin ng mga international fashion magazines tulad ng Harper's Bazaar, Vogue at Elle. Kilala siya sa pagsusuot ng luxury brands gaya ng Hermes, Chanel, Dior at Gucci. Minsan ay personal pa niyang pinipinta ang ilang Hermes Birkin bags niya. Nagsimula siyang nagpinta ng bag nang aksidenteng mantsahan ang kaniyang Birkin na naging inspirasyon para pinturahan. At mula noon ay marami na ang nagpapinta sa kanya at siya ay isang ambassador ng Filipino creativity sa world stage. Dahil sa tinatamasang tagumpay ni Heart sa showbiz at sa fashion, ay hindi rin maiwasang tukuyin siya ng mga kontrobersya. Lumutang ang kontrobersiya kina Heart at Pia Wurtzbach na may kaugnayan sa dagdag suplong influencer dynamics, hindi personal na alitan, kundi mas malalim na issue sa mga taong nakapaligid. Ayon kay Heart, "Woman to woman, I never had a problem with Pia, but it's the people that she chose to surround herself with that makes this whole thing problematic." Tinawag pa ni Heart ang ilan sa mga taong ito na emotional terrorists, na ibig sabihin may mga taong mahilig manggulo o manghila pababa sa iba sa pamamagitan ng emosyonal na pressure. Sa madaling sabi, ang kontrobersya ay mas tungkol sa third parties na nasa paligid ni Pia, hindi mismo sa kanilang dalawa. Ngayon ay kilalanin natin ang mga lalaking na link at nakarelasyon ni Heart Evangelista. Dahil sa kanyang angking ganda ay marami ang humanga sa kanya, isa na dito ay ang aktor na si John Prats. Si John Prats ay ang first love ni Heart. Nagsimula ang kanilang MU o Mutual Understanding noong Pebrero 2, 2002, kung saan si Heart ay 16 na taong gulang at si John naman ay 17 taong gulang. Ang kanilang love team ay nagtagal lamang ng 5 taon at ang kanilang pag-iibigan ay nagtagal ng 2 taon. Taong 1999, nagtambal sina Heart at John sa teen-oriented show na Gimmick at dito nabuo ang kanilang love team. Subalit nang magkahiwalay sila noong 2003, naramdaman ni John ang pagbagsak ng kaniyang karera.
Ngayon ay nanatiling magkaibigan ang dalawa at pareho ng may kanya-kanyang pamilya. Si John Prats ay kasal kay Isabel Oli na isang model at actress at sila ay may tatlo ng anak. Jericho Rosales. Si Jericho ay nakatrabaho ni Heart sa Panday noong 2005. Sila ay nagkaroon ng relasyon sa loob ng 3 taon simula noong bandang 2004, subalit natuldukan ito noong 2008. Ang dahilan umano ng kanilang hiwalayan ay ayaw ng mga magulang ni Heart kay Jericho dahil meron na itong anak sa dating karelasyon. Si Jericho ay hiwalay na sa kanyang asawa na si Kim Jones at ngayon ay may kasintahan na siya na si Janine Gutierrez na isang aktres, kung saan kinumpirma nila ang kanilang relasyon noong Agosto 2024. Ian Dy. Si Ian Dy at Heart ay nagkaroon ng relasyon noon pero naghiwalay sila dahil sa long-distance relationship. Si Heart ay nasa Maynila habang si Ian ay madalas nasa Isabela. Daniel Matsunaga. Si Daniel ay isang Japanese-Brazilian model actor na co-star ni Heart sa romance drama series na Langit sa Piling Mo. Ang kanilang relasyon ay nagsimula noong 2010 pero hindi sila nagtagal kahit na napakabuting tao ni Daniel. At naghiwalay sila noong 2012 dahil naramdaman umano ni Heart na hindi sila nakatadhana para sa isa't isa. May mga lalaki ring na-link o nakadate si Heart na sina Sid Lucero, John Lloyd Cruz, Geoff Eigenmann at John Estrada, pero hindi niya naging magkasintahan ang mga ito kundi kaibigan lamang niya. Ang nagpapatibok sa puso ng aktres ay si Chiz Escudero na isang abogado at nagsilbi bilang ika-31 Pangulo ng Senado ng Pilipinas na may dalawang anak sa dating asawa. Mula 2007 ay crush na ni Heart si Chiz. Sila ay nagkita sa isang beauty pageant sa La Union. Mula rito, ipinakilala ng yumaong senador na si Miriam Defensor Santiago si Heart kay Chiz bilang isang eligible guy outside showbiz. At sila ay naging magkasintahan ng 2 taon. Noong 2014, nagpropose si Chiz kay Heart sa ancestral home sa Sorsogon na nasaksihan ng mga kaibigan ni Heart tulad ni Lovi Poe at Alessandra De Rossi. Si Miriam Defensor Santiago raw ang pumilit kay Heart na magkaroon sila ni Chiz ng prenuptial agreement bago ikasal, ibig sabihin ay hiwalay talaga ang mga ari-arian nila. Sabi ni Heart na kung ano ang akin, akin. Kung ano ang kanya, kanya. Sila ay ikinasal noong Pebrero 15, 2015 sa Balesin Island sa Quezon. Noong Pebrero 15, 2024 ay maayos nilang na-renew ang kanilang vows sa parehong venue sa Balesin.
Ang kanilang pagmamahalan ay sinubok nang mawalan sila ng kambal na anak dahil sa pagkalaglag nito noong 2018 at pagkatapos ng pangyayaring ito ay hindi muna niya pinag-isipan ang magbuntis muli dahil sa sakit na dulot ng karanasang iyon. Sabi ni Heart na matagal bago siya makarecover at nung gusto na niya na magkaanak ay natuklasan niya na hindi na siya maaaring magbuntis. Nung nagpa-test siya ay nalaman niya na wala namang problema sa kanya at wala ring problema kay Chiz. Ang katawan ni Heart kahit nasa 30s pa lang siya ay parang nasa late 40s na pagdating sa produksyon ng eggs, kaya kakaunti na lang ang natitira sa kanya at 4 na itlog lang ang na-harvest nila at 2 lang doon ang maayos. Dahil hindi na siya maaaring magbuntis kaya nagkaroon siya ng surrogate mother at nabuntis ito na ang dinadala nito ay baby girl na ang ipangalan sana nila ay Sophia Heart. Pero makalipas lamang ang hindi ganoon katagal na panahon ay nawala rin ang baby girl noong Pebrero 2024. Muling sumubok si Heart gamit ang huli niyang egg at nabuo ang baby boy na balak sana niyang ipangalan ay Francisco at nagkaroon ito ng heartbeat, pero makalipas lang ang isang linggo ay pumanaw ito noong Mayo 2024 habang nasa sinapupunan pa. Sa kabila ng mga hindi magandang pangyayari, nakahanap si Heart ng ginhawa sa katotohanang naging isang ina siya sa mga anak ng kanyang asawa na sina Kino at Chessie. Sabi pa ni Heart, dahil sa kanyang pagiging workaholic ay hindi na niya nagawang magkaanak. At nagkaroon din sila ng matinding rough patch sa kanilang pagsasama. Minsan ay umalis si Heart sa bahay, malayo sa publiko, pero sa huli nagkabalikan rin sila. Ngayon ay masisilip nyo na kung kailan at saan siya nagsimula sa kaniyang karera. Ang isang Heart Evangelista ay nagsimula sa kaniyang karera noong siya ay 13 taong gulang pa lamang bilang isang commercial model at actress. Una siyang na-discover ng isang commercial agent habang namimili sila sa mall kasama ang kapatid na si Camille. Siya ay unang nasali sa Star Magic at nagtambalan sila ni John Prats sa palabas na Gimmick. Ang kanilang love team ay umani ng malawak na kasikatan at nagkaroon sila ng mga pelikula na magkasama gaya ng Trip, Ang Tanging Ina Mo at My First Romance, at bumida din sila sa palabas na Berks noong 2002 hanggang 2004. Pagkatapos ng 4 na taon, ang tandem ni na Heart at John ay nagtapos. Kaya pinagtambal si Heart kay Geoff Eigenmann sa pelikula na Because of You noong 2004 at sa TV series na Hiram sa parehong taon. Ipinareha din siya kay Jericho Rosales sa pelikulang Panday noong 2005. Siya ay makikita din sa telebisyon sa Pangarap na Bituin noong 2007 at sa Your Song. Noong 2008 Ay lumipat siya sa GMA Network at ang kaniyang first show ay ang TV series na Acero. Makikita din siya sa afternoon primetime series na isang sinenovela na Ngayon at Kailanman noong 2009. May ginampanan din siya sa Luna Mystika, Full House, Dwarfina, Legacy, Forever, Magkano Ba ang Pag-ibig, Beautiful Strangers, Mulawin vs. Ravena, I Left My Heart in Sorsogon, at marami pang iba. Dahil sa kanyang kagalingan ay nakatanggap siya ng mga parangal gaya ng Best Actress noong 2008, Best Supporting Actress noong 2009, Best Drama Actress noong 2005, Princess of RP Movies noong 2004, Youth Achiever of Arts and Entertainment noong 2003, at marami pang iba. Ngayon naman ay malalaman nyo na mga Meg kung gaano nga ba kayaman si Heart Evangelista. Siya ay may negosyo na Maison Love Marie simula 2015 kung saan nagbebenta siya online ng bags, home decors at accessories. Siya ay ang co-founder at co-CEO ng Pure Living na isang beauty and wellness company kung saan may tatlong brands ito na Luxelle, Ultima at VitaSense. Siya rin ay co-owner ng Harlan Beach Resort na matatagpuan sa Boracay na isang Balinese-inspired resort na pinamagatang Magical. Silipin naman natin ang kaniyang mga naipundar na bahay. Siya ay nagmamay-ari ng tatlong palapag na townhouse sa Quezon City sa may 530 metro kwadrado na naipatayo niya bago siya magpakasal. Ito ay may extra spacious living and dining areas, elegant look of living area, all-white color scheme kitchen, relaxing master's bedroom, master bathroom, study and work area, pink and white stripes walk-in closet, simple storage idea at outdoor nook. Mayroon rin siyang modern minimalist one-bedroom condo unit sa The Sapphire Block, Ortigas. Inihayag niya noong Mayo 2022 ang kanyang new investment na ito o ang unit na ito ay may common areas, multifunctional space office, gallery, sleeping area at kitchen. Siya ay nagmamay-ari rin ng isang apartment sa Paris na kanyang personal sanctuary abroad. Noong bandang Setyembre 2022, unang ibinunyag ni Heart sa kanyang mga social media account na tuluyan na siyang lumipat sa bago niyang tahanan sa Paris at Nobyembre 2, 2024, nagbigay siya ng exclusive tour sa apartment para sa kanyang reality series na Heart World. At may mga naipundar rin na mga sasakyan si Heart. Isa sa kanyang mga sasakyan ay ang kanyang customized artista van na Mercedes-Benz Sprinter na nagkakahalaga ng halos 3 milyon pesos. Itinuturing niya ito na kanyang ikaapat na tahanan, lalo na dahil sa mahahabang oras ng trabaho mula madaling araw. At sabi niya na palagi niyang nagustuhan ang pagkakaroon ng mga van dahil sa nature ng kanyang trabaho. Ang cover ng captain seats ay pinakustomized gamit ang all-white Chanel-inspired quilted leather. Sa tapat mismo ng captain seats ay ang divider and a media area fitted with a multimedia player, a 32-inch TV, a Bluetooth connection, touch controls, outlets, and charging port. Mayroon ding pull-out table na may velvet tray kung saan madalas inilalagay ni Heart ang kanyang bag at accessories, may refrigerator, at sa likod ay may lounge at vanity area. Ang mga bintana ay dinisenyo na parang bintana ng eroplano, may closet and clothes rack para sa kanyang outfits, at mayroon ding overhead storage para sa snacks at collars ng kanyang mga aso. Hanggang dito na lang muna, mga Meg. Thank you and God bless.